Nagalit yung engkanto mga ka-explore, nagalit yung engkanto. Uh, sa tuwing meron tayong madadaling tiyanak, nagwawala talaga yung engkanto gaya nung rang explore namin ni Mang Kiting. Uh, inatake kami ng engkanto, sobrang tapang. So ngayon nagwawala na naman yung engkanto dun. Isa ito sa posibleng gamit ng bata o ng tiyanak noong siya ay uh, sanggol pa. Hindi talaga imposible na isang sanggol yung tiyanak, no? Uh, dahil may nakita pa tayo ditong kagamitan ng uh, pambata. So ito, may nakita tayong thermos. Ito yung C R nila mga ka-explore. Uy, uy, na. Ayan. Kumpirmado mga ka-explore. Nandito nga yung tiyanak. Naku, malakas ang iyak niya. Lakas. Explorer po, ngayong gabi na ito ay uh, meron tayong babalikang isang location na kung saan ay meron na naman daw na uh, nagparamdam dun. So ngayon mag-isa ako, solo ako ngayon dahil si Mang Kiting ay sa kasamaang palad ay hindi maganda yung pakiramdam niya. Uh, nilalagnat po siya. At nandun siya nakatago sa ilalim ng kumot niya. So nagpunta ko kanina dun sa bahay niya. Talagang hindi niya kaya talaga. Mataas yung lagnat niya. So ngayon uh, solo exploration ako. So si Sarge din dun. Uh, pagdating ko dun, uh, nagpapahinga na. So solo tayo ngayon. So tingnan natin kung anong mangyayari sa exploration na ito. So tinitingnan natin yung lupa mga ka-explore dahil yung last explore natin, natuklasan natin na maraming mga butas sa lupa at uh, uh, yung ibang butas sa lupa malalim talaga at uh, tum, uh, lumalabas pa doon sa kabilang uh, butas din, uh, sa kabilang bundok. So may mga butas sila sa ilalim. So ang isa din sa tinitingnan natin ay yung mga butas ng lupa. So kailangan nating tumingin din sa uh, lupa kapag hindi lang sa itaas ng puno o sa malayo, sa ano rin sa ilalim ng lupa mga ka-explore. Napakatahimik ngayong gabi mga ka-explore.
Yan mga ka-explore, oh, kung napapansin niyo, oh, yung, yung damo ay naninilaw na. Ah, ah, inisprehan ito ng medisina na pampapatay ng pampatay ng damo para magiging malinis to dito, para ah, hindi na nakakatakot. So, kailangan linisan yung paligid talaga para ah, iwas sa mga disgrasya o mga panganib. Pakinggan natin mabuti kung meron tayong uh, maririnig na iyak. So napakatahimik pa ng paligid. La, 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 la. La, ayun na naman yung engkanto mga ka-explore. La. Lapitan natin. Paborito talagang tirahan ng mga engkanto yung ganito kasukal, eh. Mga ka-explore. Parang dito talaga sila namamahay sa mga ganito kasukal.
May butas. May butas yung lupa mga ka-explore. Hmm? May butas. Yeah. Ayan na yung iyak mga ka-explore. Sundan natin. Saan ka ba nagtatago kang tiyanak ka? Yan mga ka-explore, no? Uh, isa itong uh, dating may nakatayo ditong bahay dati. So nagiba na siya, kaya yun. Uh, puro na dito damo, pero may bahay dito dati. Ano? Ito pa yung semento ng bahay. So sinusundan natin yung boses ng tiyanak kung saan banda.
Yan. Yun mga ka-explore. Ah, isa ito sa posibleng gamit ng bata o ng tiyanak noong siya ay uh, sanggol pa. So, hindi talaga imposible na uh, isang sanggol yung tiyanak, no? Ah, dahil may nakita pa tayo ditong kagamitan ng uh, pambata. So ito, may nakita tayong thermos. Yan. Posibleng gamit yan ng bata. Ah, diyan tinitimpla yung gatas niya. So, hahanapin natin yun. Ayan. Ito yung C R nila mga ka-explore. May butas. No? Kumpirmado mga ka-explore. Nandito nga yung tiyanak. Ano, lakas ng iyak niya. Lakas. Yan, nandyan ka pala. Tapos ka ngayon. Mm. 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 Ayan. Mm. Ayan. Tapos ka. Ayan. Oh. Nawala yung iyak niya mga ka-explore. So, ayan mga ka-explore, no? Ah, nandito talaga sa mga butas ng lupa sila at tumitira yung tiyanak. Yan. Ah, wala talaga silang binatbat dito sa holy water na dala namin. So, yan. Tatlong at tatlong tira lang. Ah, wala na yung boses ng tiyanak. So, uy. La. La. Uy. Ay. La. La, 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 la. Nagalit yung engkanto mga ka-explore. Nagalit yung engkanto. La. Ayan o. Ah, sa tuwing meron tayong madadaling tiyanak, nagwawala talaga yung engkanto gaya nung uh, nakaraang explore namin ni Mang Kiting. Uh, inatake kami ng engkanto, sobrang tapang. So ngayon nagwawala na naman yung engkanto dun. So, yan. Uh, ganitong gagawin natin mga ka-explore. Uh, lalapitan natin yan. Uh, gagamitan pa rin natin ng holy water yan. Ah, tapang ka pala ha.
Mm, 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 mm. Oh, oh, oh. Yan. Mm. Ayan. Wala na. Tuluyan na siyang nawala mga ka-explore. Bakit kaya, ano kayang connection ng ano kaya ang connection ng mga tiyanak at engkanto mga ka-explore? No? Sa tuwing may madadali tayong tiyanak, uh, yung engkanto at uh, yung aswang din. So iba't ibang elemento talaga uh, yung uh, nagagalit sa atin. So kanina may nakita tayong butas kanina, babalikan, hanapin ko ulit yun. Uh, kailangan nating makasig, uh, makasiguro, baka uh, isa din yun sa lagusan o labasan nung isang butas doon, baka uh, kasi nung nakaraang explore mga ka-explore, meron talaga kaming uh, dalawang nakitang butas. So malalim yung butas, so doon namin na baka uh, lumalabas sa kabilang butas yung tiyanak. So may nakita tayo dito kanina, gusto ko lang makasigurado, lalagyan din natin. Ano ba yun? Ah, ito, ito. So, ito yung ah, isang butas mga ka-explore. Ayan na yun. So, yan. So, wala tayong naririnig na ayak ng sanggol, pero gusto natin makasigurado kaya lalagyan natin ng pangontra. Hmm, oh, wala, meron nga. Mm, mm, mm. Ayan, tapos na. Tapos na. Ayan. Ayan, wala na. Wala na. So, ayan mga ka-explore. Uh, kumpirmado talaga. Uh, labasan nila yung mga butas. Uh, kapag tinira natin sila sa isang butas, posible na lalabas din sa kabilang butas. So, dalawa yung na ano natin, na tira natin ngayon. So, yun, uh, nadali naman natin. Uh, yun.
So, yun yung pinagtataka ko mga ka-explore. Ah, marami na kaming tiyanak na nadali ni Mang Kiting pero parang hindi sila nauubos. At ah, yung mga engkanto rin, bakit ah, sobrang galit nila? Ah, ano kayang koneksyon ng tiyanak at engkanto? Uh, sila kaya, baka sila yung nagbibigay ng ah, lakas at kapangyarihan sa tiyanak, no, para umatake. So, hindi natin alam. So, aalamin natin yan sa, sa mga susunod natin exploration.